Oh, we are from Hinobaan. Madamong salamat, Mayor Dap, sang sponsors. Yun. Oh, sige taligid.
Oy, idol ko na si Mayor Dab.
Oh, idol kan, idol.
Idol. Perte pa buyan three points.
Oh, ginsponsoran niya kami registration.
Siya to nagdaw. Ba.
Sponsoran niya pa kami P O L.
Mo na kami sa inyo nga mayor.
Oh, sige.
Ang akon.
Oh, one, two, three.
Oga. One Hinobaan! Yay! Shout out sa mga taga-Hinobaan!
Sana all.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Welcome to PapaErn T V.
Hoy, eh, shout out sa mga amigo tada nga mga taga Candoni. Ang amigo ko nga taga Candoni, ari gisaw, ari nga pangunaw. Ari gido, ari gido, ari gido, ari gido, ari gido. <laughs> Basta Brad. Kilala si mo, mo gwapo si mo ba? Gagay, laliperd ya, ari gid eh. Shout out sa mga taga Candoni nga mga amigo tadi ah. <laughs> Shout out sa responder. D R M Candoni. Shout out sa inyo. <laughs> Hoy. Shout out sa mga gwapa nga mga ano, band. Thank you guys sa pag-welcome nyo sa amon mga gwapa. Ay, shout out sa mga taga Roll Boys. <laughs> Shout out kay Shout out kay PapaErn T V. <laughs> Shout out sa amigo nga gwapo. Welcome Municipality of Candoni. <laughs> Ay. Ano girl? Ma, ma ano?
Yes, check ako number, sir. Good morning.
Ay, ara, good morning sa mga gwapa.
seventy-five.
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 seventy-five. Shout out sa mga taga Candoni. Welcome. Salamat sa inyong pag-welcome sa amon. Bukan namin ko sa ano, taga Candoni ah. seventy-five, ma'am. Oo. Wala lang problema. So welcome kami sa Candoni. Salamat sa pag-welcome, ah. Hoy, shout out sa mga amigo tada nga mga taga Candoni. Ang amigo ko nga taga Candoni, ari gisaw, ari nga pangunaw. Ari gido, ari gido, ari gido, ari gido, ari gido. <laughs> Basta Brad. Kilala si mo, mo gwapo si mo ba? Gagay, laliperd ya, ari gid eh. Shout out sa mga taga Candoni nga mga amigo tadi ah. <laughs> Shout out sa responder. D R M Candoni. Shout out sa inyo. <laughs> Hoy. Shout out sa mga gwapa nga mga ano, band.
Thank you guys sa pag-welcome nyo sa amon mga gwapa. Ay, shout out sa mga taga Roll Boys. <laughs> Shout out kay Shout out kay PapaErn T V. <laughs> Shout out sa amigo nga gwapo. Welcome Municipality of Candoni. <laughs> Ay. Ano girl? Ma, ma ano?
Yes, check ako number, sir. Good morning.
Ay, ara, good morning sa mga gwapa.
seventy-five.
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 seventy-five. Shout out sa mga taga Candoni. Welcome. Salamat sa inyong pag-welcome sa amon. Buka namin ko dyan sa mga taga Candoni ah. seventy-five, ma'am. Oo.
Nangila ka ba?
Okay lang problema. So welcome kami sa Candoni. Salamat sa pag-welcome, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Salamat sa pag-welcome sa sa mga uh, wow, grabe bugle ko sa uh, Candoni.
Nice.
Shout out kay Pitik ni Juan. Amigo, Pitik ni Juan. Ari naman kami dig. Kita na mga duwa sa may Candoni, oh. Kita na mga duwa sa Candoni. <laughs> Shout out sa welcome uh, Municipality of Candoni. Kay malobala kamo nga si PapaErn T V diri sa Candoni nataho. Sa paagi sang Iloy nga pinalangga ni uh, Isbi Mandagit. Alright, shout out sa mga amigo taga mga taga Candoni. Ano mabalo, sir?
Oh, partner, oh, shout out.
Alright. Oh, shout out kay kay Mayor Ray Ruiz sang uh, Candoni.
Welcome sa Candoni.
Thank you again, Mayor. Salamat sa pag-welcome sa amon. So, ari no, salamat kag welcome kita diri sa nga pinalangga nila nga Mayor. Oh, wow, sana all, no? Kag salamat sa kay uh, Attorney, no, Mercedes Alvarez, subong man kay Ralph Alvarez. So, ari kita subong guys sa Candoni.